Magandang hapon mga idol. Yel! Stop! Ano? Basta ka na?
Tao, <laughs> dami pa rin tao, puta.
Kita kami si Yel. Ito pong papaliparin namin, toro-toro. Kulay pula at yung Vietnam kite.
Eh, Vietnam
Vietnam kite. Parang mahina ang hangin ah. Ayun. Kuha kami. Hindi mo. Magandang hapon mga idol.
Humabol si bata.
Humabol, humabol!
Tayo po yung
Doon lang.
Mak! Ikaw ang piloto dito.
Oh, piloto, piloto!
Geng boy.
Tagal ni Makmak.
Tagal!
Ayan. Ayan, paliparin mo yung Vietnam kite mo ah. Tayo po ay magpapalipad ulit. Update ulit itong Vietnam kite na gawa. Ay, mahina ang hangin. Sige lang. Shout out. Daming tao dun, oh.
Oo nga, walang tao.
Dito mga dudes. Malapit na pang piyesta nila.
Ang daming tao.
Lunes ang piyesta nila.
Piyesta ng Kabarwan.
Ano na? 1 ata ang piyesta nila, no?
Opo ata.
Kaya itong kapaliparan natin. Medyo mahabang talang. Mac! Ito ang first fight natin bago yung toro-toro. Ang mga tito. Ay, Yel, Yel. Ang bagong gawa mo. Yan nga. Sasabay kami ni Yel magpalipad. May kiling. May na ba yung hangin? Yan na po yung libuan. Ayan po kay Idol Yel. Mahina ang hangin, di kaya. Mahina po ang hangin mga tito. Ayun, parang babagsak. May kiling!
Kiling. Kiling po ang aking saranggola. Kiling po dito sa kanan. Mahina ang hangin. Hindi kaya po, hindi po kaya. Pababakot, ayusin namin yung parisukat mga idol. Sobrang kiling siya. Ha? Kaya nga. Mahina ang hangin. Ayan po, babagsak na po yung libuan. Vietnam ka. Makmak, walang hangin. Paano yan? Dito, dito. Ayusin natin yung kwan, kiling yan. Yel, ano? Tingnan ko nga yung gawa mo, Yel. Okay yung gawa mo, maganyan. Pang... Ito po yung gawa niya, oh. Isang guryon po yung gawa niya, Yel. Yan, si Idol Yel. Marunong na rin po siyang gumawa. Yan ang tropa natin na taga ibang bayan. Mak, salpak mo tong isa. Bagod ka, nagbasketball ka kasi. Ayun na, ayusin natin yung kiling.
Yung baka yung kay
Ha? Kunin mo yung kahit mga baka. Hawakan mo tayo, ayusin natin yung kiling. Ano yung kiling nun?
Saan punta?
Eh, si papa mo pala. May pupuntahan si Juan.
Ako na mag-drive.
Yan po yung libuan na Juan. Kaso, hina po ng hangin. Wala man lang kahangin-hangin.
Ako mag-video. Si Debdeb pagpalipad.
Ay, kaya mo, Deb? Kaya mo, ano?
Kaya mo yan.
Si Debdeb na lang.
Okay na, napagod na ako.
Huwag ka magtalang.
O sige, very good. Kabit mo.
Ikaw mo babag yan. Oh, mahina po yung hangin.
Bye!
Ayan na lang kaya. Kunin mo yung tali nan.
Sabay, tingin natin.
Kawawa naman si Debdeb, oh. Doon na lang po, mahina po yung hangin. <laughs> Doon lang po, toro-toro. Kita ko. Mahina po, hindi kaya hindi buwan kapag mahina ang hangin.
Sino yun to? Gumawa? Sino gumawa?
Ito. Yes, sir. Makmak no. Lalo, pagod na. Pumunta lang. Basketball yun. Pagod tuloy. Ano nga raw? Si Makmak daw bang magbabagting.
Bagtit na. <laughs>
Hinangangin.
Sakit sa kwan. Sakit sa mata.
Mak. Mak.
Yung
Susubok natin ng isang tora-tora na kulay pula. Dito.
Ayun na po yung isa.
Mak! Bakit layo mo?
Siya yung magbabato. <laughs> Baliktad!
Pa, layo mo pa para tumasagad.
Para makakahagap ng hangin. Sakit sa mata yung araw.
Kilig.
<laughs> May kiling. Mahina din hangin.
Ay, kung yun. Ano hangin?
Sakit sa mata ng araw.
Ha?
Sakit sa mata.
Sa mata talaga ako.
Kahit dito sa cellphone, liwanag. <laughs>
Liwanag. Mo yung tibuan. Ito na lang, ito na lang. Malakas na hangin.
Ano na po, yung piloto. <laughs> Boss, boss. Paano ba mapalipad?
Maganon.
<laughs>
O, tansi, libre. May maliit lang. Boss, sa inyo na po, regalo ko, tansi.
Yun na po si Willie Boy.
Boy Tito. Yun mga katito, dito na kami ni Tito Willie, Tito Tito.
Tito Titot.
Ito mo, may tansi na yung sabi ko.
<laughs>
Eh, ay, natanggal, sayang. Paano ba talaga magpalipad? Papakita ko sa inyo.
Yan na po, papalipad na po.
Ganyan o. Oh.
Yun no.
Oh.
Yun na po, yung napapalipad oh. Si Willie Boy may bit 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 bit. Ano na yun? Layo. Ayun, si Willie Boy. Pre, maganda magpalipad! <laughs> Paano, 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 paano? Taas kagad ah.
Pakita mo.
Yun oh, taas kagad oh.
Oh, oh.
Yun oh.
Shout out sa nagpapalipad dyan oh. Eh, shout out sa mo.
Baka mo yan. Ayun oh. Minsan kong bagtit. <laughs>
Yun, shout out dyan kay insan ko. Oh, pabak. Ha? Ha? Oo ah. Ako pa.
Sige, taasan mo habang wala pang ulan.
Ayan, hop.
Ano? Kabado ka naman dun na to.
Ayan.
<laughs> Pag bumagsak naman yan, ay, kawawa na naman kumuha ah.
Ayan na po yung Vietnam kite.
Layo naman dun ah.
Update ulit. Mga idol, parang hina na hangin.
Tatakbo, tatakbo. Ay, hindi, lumilipat.
Ayan na po. Ang aking Vietnam kite. Yan po yung green nun na hindi ko po na-update. Ayan po yung kay, ito na yun, kay Idol Yel, bumagsak po. Ayan po siya. Ayan po ang aking <clears throat> nag-iisang Vietnam kite na kulay green, mga tito. Si Makmak po na naman ang piloto. Alam niyo na kapag <laughs> napapalipad. <laughs> Babasketball yan kanina.
Pumunta lang kami dito. Pumunta, tumatakbo. Yun. Eh, siya rin nagpalipad. Ayan po. Pakikuan mo nga yung kuan, Deb. Yung tali. Gitna lang yung kuan mo ah. Talagyan natin ng pabigat nun kasi kulang.
<laughs> Si Aaron, pag yung tali niya, kiwi-kiwi.
Kaya nga. Mas magaling pa si Debdeb.
<laughs> Solid yan kahit talking.
Yan po si Debdeb. <laughs> Pinayos ko po yung yan po. Umikot kanina.
Dep!
Kiling po.
Eh!
Ano po ang aking Vietnam kite na ang piloto. Makmak po.
Makmak manen.
<laughs> Yan na. Ah, sino kanina yung kwan doon?
Yung.
Talo sila, natakot sila sa'yo, no? Basketball. So, talaga, kulit mo kasi.
Nagayaw sila eh.
Talaga makmak. Patasin mo. Ayan po. Ayan po si Yel. Kasama niya ang kanyang ama. Ang kanyang ama. Na isa rin manananggo. Oh, ano na, mahina yung hangin? Ayan na po ang aking Vietnam kite. Kaso, parating po si Luigi. Ano Luigi? Shout out.
Ganyan.
Ay, si Con pala yan. Ha?
Edik.
Kala ko si Luigi.
Edik.
Eh, Dick pala.
<laughs>
Shout out sa'yo, idol. Pataasin mo nga yung batog na batog. Di kaya? Tapat na tapat siya. Kaso, ang hina po ng hangin sa taas, mga tito.
Umahina.
Mahina talaga. Dapat yan kapag malakas yan, nandito na po sa tapat na to. Sa may ulap na yan. Yan. Kaso eh, mahina. Kunti lang pong tumatama na hangin. Ito ilalagyan natin ng pabigat sa may ulo. Itong dibon na to. Kasi, hindi, wag mo lalagay. Kuha ka ng mas mabigat na kahoy doon, yung pipil ipil-ipil doon. Kuha ka lang ng isang dangkal. Ayan po, si Debdeb kukuha daw ng pampabigat para.
Boss, tatakbo ko kagawad, boss.
Ayan na po.
Paganit.
Ano, parang tumatapat na rin po siya. Ayan ba yung aking Vietnam kite ng kulay green?
Galot ba ng manok dun sa kanila to? Hindi ka makalipad dun oh.
Saan? Ang daming tao dun oh. Ang daming tao dun kasi nanonood sila ng motocross dun po. Kasi malapit na pong piyesta nila.
Sa dulo.
July 2 daw ang piyesta nila. Martes po. Dalawang araw, 1 at saka 2.
Bakit? Andun na.
Medyo mataba. Medyo mataba. Enjoy, enjoy na naman si Makmak.
Boss, bus na.
Enjoy na enjoy na naman si Makmak. Shout out mga madam. Ano? Manood kayo sa aking vlog. Tito Willie Vlog sa YouTube channel. Yel, sige na, paliparin mo na yan. At ako'y magbabagting. Eh, babagting natin. Pasyalan natin si Yel. At mukhang busy-busy sa kanyang saranggola. Ano, Yel? To, paliparin mo. Bakit? Talang mo, talang natin. Bagting ko. Eh, layo mo kasi yung tali. Tay, tulungan natin si... Lagay mo lang dyan, Dave. Lagay mo lang dyan. Halika. Smile na smile si Yel ah. Doon ka, doon na, doon ka, oh, banda. Kunin mo yung tali. Tali mo, kunin mo. Aking ibabagting ang kanyang saranggola. Mga tito, kay Yel po. Kay Yel po gawa niya. Ano po, watak. <laughs> Stop po. Ito po ang kanyang gawa na iniingat-ingatan niya. Isa po tong, ay, gamit niya fiber. Ang galing tong bata na to ah. Fiber ang kanyang gamit. Ayan po si Yel at ito ang kanyang saranggola na pinagmamalaki. Yeah!
Mahina po ang hangin, di po kayang sumagap ng hangin mga idol. Sobrang hina. Sobrang hina. Hop, pero magaling tong bata, fiber yung gamit niya. Ayun po, yung saranggola. Hirapan po siyang magpalipad. Di po ba anong biyesa mga tito. Ako yung ako magtatalang, ito magbabagting. Yel, bagting mo ako magtatalang. Ha? Hindi, fiber yung gamit niya eh. Fiber. Doon ka, doon ka. Ako magkokan. Papalipad. Ah! Videoan mo nga kami ni Idol Yel. Lagyan mo lang dyan. Ako.
Bigat naman ah.
Ha?
Mabigat.
Tama lang, babawasan pa yan.
Oo, papalipad din niya daw yung kay Kano.
Talaga ako na. Mas magaling ako sa'yo. <laughs>
Oh. Ikaw na lang, ikaw na lang.
Ikaw mag-video, baliw.
Tali naman kasi. Medyo mabigat yan ah. Maliit lang naman kasi yung kanya eh. Yun yung may-ari. Mm.
Ito yung susubukan natin kay Yel. Ito na.
Ano? Magaling ko.
Pinakita niya na.
Yun po, yung isa kanina eh, steady lang.
Para walang hangin sa taas, makmak ah.
Lagkit! Yun po, yung nagpapalipad na naman ni Makmak.
Ang akin, oh, walang hangin. Dito na talaga. Okay, matigas, matigas.
Bigat mo ng tali.
Kilig. Oh, lakas na oh. Yung akin, tingnan mo Mako. Babagsak yun.
Ngiw!
Ito mga, basta mabigat yung tali mo. Dapat nylon, bilhin mo yung ganun.
36. Piloto.
Pero maganito, steady sa kanya.
Oh.
Ah! Ayun po. <laughs> Kawawa po yung minsan ko. Aray!
Di dyan, sa taas. Diyan sa may gitna dyan.
Nga nga.
Talaga, Jeff. Ay, aking kamera. Ay, yan po, pagpatuloy. Yan na po, napataas na namin kay Yel. Yan, ang kanyang saranggola, tinulungan namin. Yung akin, pero mahina po kasi yung hangin kaya hanggang dun lang talaga. Sobra kasing laki itong Vietnam namin. Vietnam kite. Itong Vietnam kite ko.
Boy, kunin mo yung guys sa bahay, boy.
Yan. Tawang tawa na si Yel. Napalipad din kanyang saranggola.
Ito na, wala na yung araw. Saan ba tayo kanina?
Kaya nga, yan po. Tuwang-tuwa po si Yel, napalipad na rin ang kanyang saranggola. Bakit? May mababa mo na. Taas mo, mahina yung hangin sa baba eh. Taas mo lang. Ito po yung aking binigay, na-update na rin. Talang mo dun, paliparin natin to.
Putol yung kanya. Yung kanya dito. Putol.
Sige lang, kaya, bakit? Umiikot ng rod?
Hmm?
Talang mo dun. Ating susubukan yung aking binigay na Vietnam kite. Talang pulit ni Yel.
Palipad mo lang. Palipad, wala na. Tignan mo kung lilipad.
Ay, yan po. Makmak! Paliparin mo nga itong isa. At kanyang itatalang. Ha? Maliit yung tali. Oh, mababa lang to ah. Oh, Mak.
Mahirap pa rin yan. Sabi mo kung
Sige, sige, subukan mo lang. Kung aangat. Wala, 50 meters lang yan eh.
Ha?
50 meters, dapat 200 yan. 200 meters.
Eh, ito.
Yan, subukan mo nga. Wala eh. Mahina yung liit kasi yung tali niyan eh. Hindi kaya kapag maliit oh. Wala. Maliit, mababa yung tali ayan yan. Hindi kaya. Oh. Tumama yung isa. Salat na.
Di ba mo, wag mong gagalawin, wag mong gagalawin, Yel. Lalapit lang yun. Dito, lapit mo. Mababa yan. Yan. Baba mo lang. Wala, mababa yung kanya. Dapat 200 meters din yun. Tali nun. Dagdagan mo ah. Mababa po ang kanyang tali. Nalipad na sana yun. Oh, enjoy na enjoy si Kondo na.
Ay, pera mo muna isang tali mo.
<laughs> Si Dede ba? Ha?
Pera mo muna isang tali mo.
Pwede ah.
Wag. Wag yun.
Yun na.
Yung tali niyo sa bahay.
Ha? Saan? Gago. May bote pa. Ayun oh. Tapakan ko na mga idol oh. Minom pa sila ng kon dito.
Ay, tanga na ito yung alak.
Delikado dito yela kapag kuan. Tignan-tignan mo yung daanan mo, yelo. Masugat kayo dyan. Kaya ayan po ang aking saranggola. Na kulay green na sana. Ayun. Ayan po, kulay green po.
Yeah, let's gamitin pera natin.
Ayan po kay Yel. Ayan po siya. So, maraming salamat na naman mga idol.
Oh.
At ipikin nakita ko na rin yung Vietnam kite ko na inulit ko na palipad. Kasi yun, hindi namin napalipad yung isa.
Toro-toro.
Pasensya na po. Hindi namin napalipad itong tora-tora na to. Kulang po sa ulo. Kasi mahirap talaga kapag green na green yung kakayasin mo. Yung ganito po. Yan po. Dito na hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat, Makmak. Shout out.
Shout out kay Kalbo, yun oh.
<laughs> Oh, tawang-tawa na naman sila dito. <laughs> Ayan na po, yun po.
Shout out sa'yo, Depset.
Maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you very much. Thank you, thank you mga idol, mga tito. Ingat po palagi.